Good morning sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, nandito na naman ako sa aking mahiwagang kusina. So, ayan, magluluto ako ng eggplant. So, itatry ko na hindi ko siya ilalaga. Didiretso na ako sa, i-dip ko siya sa egg, tsaka i-fry ko na siya, guys. I-try ko siya kasi nakita ko ito sa YouTube. So, ayan guys. I-try ko siyang i-ano lang siya. I-ganito lang siya, oh. Ayan. I-try ko lang siyang i-ganito. Kung okay siya. Kung okay siya na hindi ko siya ilalaga, guys. So, ayan. I-try ko lang. Try lang natin. I-cut ko lang siya ng ganito palaba. Kung makakapasa. So, yung ganito lang siya, guys, oh. Ayan, tapos i-dip ko lang siya sa egg. I-try natin, tapos ipiprito. So, ayan lang, guys. And thank you for watching. Ipapakita ko sa inyo yung aking natapos. So, ayan guys, ito na siya. Tapos, meron na akong nabati na itlog. So, ayan, i-dip natin. Kung insakto ba ito yung ginagawa ko. I-dip ko siya. Tapos, ipiprito. Tingnan natin, guys. So, ayan. Papakita ko lang. So, ayun siya, guys. Oh.
Ayan, thank you for watching. So, ayan guys, at naluto ko na siya. Ayan. Naluto ko na siya guys. Ayan, oh. Ayan, so ang gagawin natin, gagawa na naman ako ng kanyang sausawan kasi ano siya, fried siya. So, ayan guys, gagawa naman ako. Meron akong sibuyas dito, tsaka, ayan, yung masasarap na kamatis. At nagluto na din ako ng ito. So, ayan guys. Maglalagay lang ako ng konting ano, patis. Ayan. And then yung ating native na suka. Sobrang asim niya guys. So, ayan, naglalagay ako ng native na suka. At maglalagay ako ng kaunting asin. Ibubod ko lang siya guys. Kaunti lang. Tapos, ayan, ito, mayroon tayong ganito. Ayan guys, ngayong umaga ito yung uulamin ko. Tapos meron akong isang tasang kape. So, ayan yung gagawin ko ngayong umaga guys. So, ayan. Maghugas muna tayo. So, ayan nga guys. Dahil kahapon, buong araw tayo nasa furniture. Ngayon, meron akong pasok. Kahit na holiday, meron kaming pasok ngayon. Tapos, pero mamaya pa naman yun. Half day lang naman. So, ayan, yung gagawin ko muna ngayon dito sa bahay is, ito siya. Dahil kahapon, buong araw nasa shop ako. Ako din yung nagluluto doon. So, ayan guys, nilagyan ko lang siya ng, ayan, ito na siya, oh. Ayan, masarap ito sa mga piniritong isda. Tsaka, dito sa aking talong. So, ayan guys, oh. So, ayan, tikman na natin. Sobrang sarap niya guys. So, ayan. Thank you for watching, guys.